Okay. Ayan mga kasiko, dito tayo sa rooftop ngayon ng kinakainan natin. Ayan o. Dito talaga yung view ng El Nido. Ayan ang view ng El Nido mga kasiko. At ito yung, ayan, ang bayan niya. Ayan yung bayan ng El Nido. Dito tayo sa ngayon sa fifth floor. Ayan. Fifth floor. Ayan o. Grabe ang ganda mga kasiko. Ayan. Ayan mga bangka kasiko, mamaya mga alas otso. Lahat ng bangka na yan dyan, nasa isla na yan. Lahat. Ubos yan mga kasiko. Sa gano'n, sa kadami ng kwan dito. Tur-, tur-, turista. Ayan o. Ayun yung Lion Island. Ayan mga kasiko, shout out sa inyo. Lion Island yan. Ang ganda. Ang ganda dito. Ayan o. Dito tayo sa top in the hill. Ayan. Ayan ang bundok na yun o. Ang ganda ng ka. Ayan ang kanila, yung pier. Pier yan. Ayan, may barko. Ayan, lahat yan. Nasa isla na yung mamaya yung mga bangka. Ayan o. Umpisa na yung kargahan ng kan, passenger nila. Ayan o. Yung mga nakaba, nakadaong na mga bangka na yan, yan, umpisa na yan ang aliko nila. Ayan, tour. Ayan, simula na sila mag-tour. Kasi alas otso na, malapit na mag alas otso. Ayun, kaya simula na yung tour nila. Kaya tayo, bukas tayo magtutour. Ayan o. Grabe, ang ganda.
Grabe ang ganda mga kasiko dito sa El Nido. Grabe, lupit. Lupit talaga. Kinainan namin ang ganda. Sa taas ng fifth floor. Taas na pa. Ayan. Kuha lahat ng angle dito. Ito yung kinainan namin mga kasiko. Ayan o. Ayan namin. Ganda. Mahal lang. Mahal dito. Buffet.
Sana sinamahan yung dalawa.
Ayan. Dito tayo sa Good Hotel. Ayan. Dito sa fifth floor. Ah, kumain kami ng restaurant buffet. Ayan. Ayan mga kasiko. Good morning. Saan kayo sulok ng mundo? Good morning sa inyo. Ayan. Magandang araw. Oh. Ayan talaga yung bahay ng El Nido. Kita natin lahat. Ayan, napakaganda. Ayan, three hundred sixty mga kasiko. three hundred sixty kita natin ito sa dito sa taas ng kan building. Ayan, three hundred sixty yung makikita natin.
Wala na? Yung dalawa.
Bilan doon na pala. Yun no, yung mga kasama natin mga kasiko. Oh.
Ayun.
Sila, baba na sila. Yung
Yung tatlong naglalakad-lakad. Ayun sila. Oh.
Talagang sulit. Yan o, mga kasiko. Ah, umalis na yung iba. Ayan o. Alis na yung iba. Simula na yung tour oh. Ayan mga kasiko, may umalis na. Yung iba kumakarga pa lang. Ayan o. Ayan. Grabeng ganda dito sa taas ng buong. Napakaganda, kitang kita lahat. Ayan, paki-subscribe na lang channel ko to mga kasiko. Mga konting tulong lang sa channel natin. Ayan, and follow. Ayan. Ayan oh.
Hey, what's up mga kada people?
Oo. Up mga ka kasiko, yan oh. Dito na tayo sa baba ngayon. Ayan. Ano si Kadudong.
Siko.
Kaway-kaway dyan. Ayan.
Walking lang tayo, sir. Okay lang, sir. Dito lang po tayo.
Lakad-lakad lang daw sila eh. Lakad-lakad lang. <laughs> Lakad-lakad baka pumunta sila ng simbahan. Yan, bayan ng El Nido. Yan, dito tayo sa baba.
Hintayin po namin.
Antayin lang namin sila, sir. Antayin namin.
Kasiko. Oh, halika. Buddy Birds.
Look at you, the stop to you, baby.
Ha?
One, two, one, two, the same. Pwede. <laughs> Oh, si Kasikong... Si Kasiko, oh.
Kasiko, dito tayo sa El Nido ngayon.
Dito kami ngayon sa El Nido eh.
Nido. Napakaganda ng El Nido, kaya pumunta na kayo dito. Dumayo kayo sa lugar namin.
<laughs>
Kung hindi, panoorin mo na lang yung YouTube ko at i-follow mo at subscribe mo para makita mo yung video. Makita mo yung ganong gaganda yung El Nido. At pasukin natin yung simbahan nila. Simbahan kasi ko.
Yeah. Paano to pang magpahinto? Yung papatay lang siya ng ano para diretso-diretso. Okay, si Kasiko maganakpan na. Nakpan daw kami. Nakpan.
Diyan ka na, unahan.